Ilang araw ng laman ng talakayan online ang pangalan ng Kapuso actor na si Ken Chan, kung saan marami nga ang naghahanap sa kanyang presensya. Kaya naman nariyan ang katanungan kung nagtatago nga ba ito at kung ano ang katotohanan sa kumakalat na balitang may warrant of arrest para sa kanya. The Philippine Showbiz List presents, nasaan si Ken Chan at bakit siya may warrant of arrest? Actor in blind item who tinakasan ang kaso. Ang usaping ito ay nag-ugat sa blind item na inilabas ng isang entertainment news site kung saan ay sinasabing ang aktor ay namatay sa serye at lumipad daw patungong ibang bansa para takasan ang kanyang kaso. Dito maraming netizens ang nagsasabing si Ken Chan nga ang tinutukoy sa blind item, base na din sa pagkakalarawan nito dahil nga biglang pinatay ang karakter niya bilang si Doctor Lyndon sa top-rating Kapuso afternoon drama series na Abot Kamay na Pangarap. Ang kanyang papel na may romantic subplot kasama ang karakter ni Jillian Ward ay hindi inaasahang natanggal. Maliban dito ay hindi na rin siya napapanood sa Sunday noontime variety program na All Out Sundays na siya nagdulot ng pag-aalala at nag-iwan ng pagtataka sa maraming manonood. May balitang may pinagdaraan ng pagsubok si Ken at di umano nagpunta muna ito sa ibang bansa. Pero walang opisyal na pahayag mula sa kanya o sa mga miyembro ng pamilya niya. Mas lalo pang nabigyan ng pansin ang usaping ito matapos na talakayin naman ito ni Ogie Diaz at ng kanyang mga kasamahan sa kanilang YouTube vlog. Ayon kay Ogie, dati na raw may nagdemanda kay Ken na di umano'y kasosyo sa negosyong restaurant. Hindi raw kasi naging maganda ang turnout ng nasabing business. Base pa sa nakarating na chika kay Ogie, binabawi raw ng kasosyo ni Ken ang share nito sa itinayong restaurant na hindi raw nagawa ni Ken dahil nga pareho naman daw silang nalugi. Ayon pa sa kanyang source, hanggang ngayon ay hindi pa raw tapos ang kaso. Sinabi ni Ogie na tinatawagan niya si Ken para kunin ang panig nito pero hindi raw ito sumasagot. Pero nilinaw niya na hindi pa naman confirmed kung talagang nagtatago si Ken kaya nagtungo sa ibang bansa at baka naman daw talagang nagbakasyon lang ang aktor. Sa gitna ng mga kontrobersya, muling lumabas si Ken sa social media matapos ang ilang linggong pananahimik. Nabawasan ang pag-aalala ng kanyang mga tagahanga dahil sa mga Facebook post niya noong September four. Binasag ni Ken ang matagal na pananahimik para bigyan ng babala ang publiko tungkol sa isang taong gumagamit umano ng kanyang pangalan, larawan at nanghihingi ng pera. Ibinahagi rin niya ang screenshot ng mensaheng natanggap niya mula sa isang taong ginamit ang pangalan ni Boss Vic Del Rosario, ang producer ng Viva Films at C O O ng Viva Entertainment. Hiningi ni Ken ang tulong ng mga tao na isumbong sa kinauukulan ang gumagamit sa pangalan ni Boss Vic sa pamamagitan ng kanyang Facebook appeal.
Warrant of arrest against Ken Chan surfaced. Kasunod ng blind item tungkol sa isang aktor na umalis ng bansa upang iwasan ang pagkakaaresto, lalong lumalim ang usapin kung saan isang warrant of arrest laban kay Ken ang lumitaw. Muling tinalakay ni Ogie Diaz ang isyong ito sa kanyang showbiz update vlog noong September twelve. Ibinahagi niya ang isang larawan ng dokumento na tila warrant of arrest laban kay Ken. Sa kopya ng charge sheet ay tinukoy si Ken bilang respondent sa kasong may kinalaman sa paglabag sa Revised Penal Code kaugnay ng Presidential Decree number one six eight nine. Ang pangalang Ken Steven Angeles Chan ay naka-highlight at ito ang tunay na pangalan ng Kapuso actor. Isang screen grab ng dokumento ang nagpakita na ang mga pangalan ng co-accused ni Ken ay blurred. Gayon din ang hukuman na nag-issue ng utos na di umano'y nagdeklarang siya na nagkasala sa krimen. Binanggit ng dokumento na ang kaso ay isinampa sa isang regional trial court sa National Capital Region. Sinabi ni Ogie na matapos nilang talakayin ang isyong ito sa kanyang YouTube channel, may mga taong tumawag sa kanya upang kumpirmahin na nagsampa sila ng reklamo laban sa Kapuso actor. Sinasabi na ito ay tungkol sa mga investment na ibinigay nila kay Ken. May nagpadala kay Ogie ng kopya ng warrant of arrest at ang iba pang mga pangalan sa dokumento ay mga kamag-anak ng aktor na nakalista bilang incorporators. Dagdag pa, isang tao ang nagsabi kay Ogie na ang kanilang mga investment kasama ng iba pang mga kaibigan umabot ng thirty million pesos. Di umano, ang negosyo ng restaurant ni Ken ay naging front, ngunit hindi niya ito naasikaso ng maayos. Binanggit din ni Ogie na umalis na sa negosyo ang business partner ni Ken na inakusahan ng pagnanakaw ng pera mula sa mga investors. Tinanong ng co-host niyang si Mama Loy si Ogie kung ito ang dahilan kung bakit humiling si Ken na matanggal ang kanyang karakter sa Abot Kamay na Pangarap. Sinabi naman ni Ogie na hindi siya sigurado dahil ito ay nasa isang blind item lamang. Sabi ni Ogie, tulad ng nabanggit niya sa kanyang mga nakaraang vlogs, hindi sumasagot si Ken sa kanyang mga mensahe dahil nais niyang malaman ang panig ng aktor. Ken breaks his social media hiatus amid alleged estafa case. Kasunod ng mga ulat na siya ay dumaranas sa mga pagsubok sa kanyang personal na buhay at sa di umano'y kinakaharap na kasong estafa, bumalik si Ken matapos ang social media hiatus. Nitong Huwebes, September twelve, nagpost si Ken tungkol sa kanyang imaginary friends na may kasamang larawan ng isang panda bear at troll plushies na tila nagbabahagi ng natutunaw na ice cream sa isang dessert glass. Nagbigay din siya ng proof of life sa pamamagitan ng pag-post ng mga larawan ng kanyang pansit canton at pizza meals at isang AirPods case sa kanyang Instagram stories. Binahagi din niya kanyang larawan na nakaupo sa tila kama o sopa na sinulatan niya ng mensaheng "Have a great day ahead everyone," kalakip ang smile emoji. Samantala, maliban dito, wala pa ding tugon magpahanggang ngayon si Ken ukol sa mga isyong iniuugnay sa kanya.